Minsan ba naiisip mo kung bakit may mga tao na hindi naman pinakamatalino o pinakamagaling pero unti-unti silang umaangat habang ang iba ay nananatili sa parehong sitwasyon taon-taon? Marami ang naghahangad ng pag-asenso pero kakaunti lang ang talagang gumagawa ng mga ugaling magdadala sa tunay na yaman. Hindi lang pera ang pinag-uusapan dito, kundi ang disiplina, ugali at mentalidad na humuhubog sa isang matagumpay na Pilipino na marunong lumaban sa hirap at marunong magbago ng sarili. Sa panahon ngayon na kaliwa't kanan ang tukso ng mabilisang kita, marami ang naiiwan dahil hindi nila napapansin na ang problema ay nasa simpleng mga ugali na kinakaligtaan nila. May mga oportunidad na dumadaan sa harap natin pero hindi natin ito nakikita dahil nakasanayan na natin ang mga habits na nagpapalayo sa atin sa tagumpay. At minsan kulang na kulang tayo sa mga ugaling magbubukas sana ng pintuan ng pag-unlad kung ginawa lang natin ito ng mas maaga. Kaya mahalagang maintindihan na ang yaman ay hindi nagmumula sa swerte o koneksyon lang. Ang yaman ay bunga ng tamang pag-iisip, tamang kilos at tamang pagpapasya araw-araw. Hindi mo kailangan ng perpektong simula. Ang kailangan mo lang ay ang willingness na iwan ang lumang mindset at yakapin ang mga ugaling kayang baguhin ang takbo ng buong buhay mo. At dito magsisimula ang lahat sa pag-amin na may kulang pa at sa pagpayag na punuan ito. Kung handa kang alamin ang mga ugali na kayang magtulak sa iyo papunta sa tunay na pagyaman at pag-asenso na hindi mo pa nagagawa ngayon, ilalantad ko ang mga ito sa iyo isa-isa, mga simpleng hakbang pero napakalalim ng epekto. Mga asal na kung matutunan mo at maisabuhay mo, ay pwedeng maging turning point ng buhay mo ngayong taon. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Sa puntong ito, handa ka nang lumipat mula sa pagnanais tungo sa tunay na aksyon. Ito na ang sandali kung saan kailangan nating kilalanin ang mga ugaling matagal mo nang hindi napapansin pero may kakayahang baguhin ang takbo ng buhay mo. Maraming Pilipino ang sumusubok umangat pero nakakaligtaan ang mga simpleng asal na nagsisilbing sikreto ng mga tahimik pero tuloy-tuloy na umaasenso. Kaya oras na para ilatag natin isa-isa ang mga ugaling ito at tuklasin kung paano sila makakatulong sa pagyaman mo sa totoong buhay. Ugali number 1. Disiplina sa maliit na bagay. Maraming Pilipino ang nag-iisip na ang yaman ay nagmumula sa malalaking hakbang.
Pero ang totoo, nagsisimula ito sa disiplina sa pinakamaliliit na bagay. Kapag natutunan mong kontrolin ang mga simpleng gawain tulad ng paggising sa oras, pagtatabi ng konting pera, at pag-unawa sa mga inuuna mo sa araw-araw, unti-unti kang nagkakaroon ng karakter na kayang humawak ng mas malalaking responsibilidad. Ang taong disiplinado sa maliit ay nagiging handa sa mas malaki. Maraming nabibigo hindi dahil kulang sa galing, kundi dahil kulang sa consistency. Kapag pabago-bago ang galaw mo, mahirap makakita ng malinaw na progress sa buhay. Pero kapag kaya mong gawin ang maliit ng paulit-ulit nang hindi nagrereklamo o naghahanap ng shortcut, nagsisimula kang magtayo ng matatag na pundasyon. Ito ang pundasyon na kailangan ng sino mang gustong umasenso ng pangmatagalan. Sa Pilipinas, maraming tao ang magaling magsimula pero hindi magaling magtuloy. Mahilig tayo sa biglaan at mabilis ang resulta, pero hindi doon nabubuo ang tunay na tagumpay. Ang tamang pagyaman ay mabagal pero sigurado. At ang pinakamahalagang hakbang ay ang araw-araw na disiplina na hindi masyadong napapansin pero napakalaki ng epekto sa paglipas ng panahon. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo sa simpleng tukso tulad ng sobrang paggastos, sa hindi kailangan o pag-antala ng isang importanteng gawain, nagiging malinaw na may kontrol ka sa direksyon ng buhay mo. At kapag may kontrol ka, mas madali mong makukuha ang mga pangarap mo dahil hindi ka nadadala ng emosyon o tamang oras lang ng sipag. Nagiging pareho at panatag ang pag-unlad. Ito ang unang ugali na nagiging susi sa yaman. Hindi ito glamorous o malaki sa paningin ng iba, pero ito ang bumubuo ng karakter na kayang magdala ng mas malaking oportunidad. Ang tunay na mayaman ay hindi lang magaling magplano kundi magaling magdisiplina sa mga maliliit na bagay na inuulit araw-araw. Sa ganitong paraan nagsisimula ang totoong pag-asenso. Ugali number 2, pagbibigay halaga sa oras. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming Pilipino ang hindi umaasenso ay dahil hindi nila tinitignan ang oras bilang isang mahalagang yaman. Maraming nagsasayang ng oras sa mga bagay na hindi naman nagdadala ng progreso, tulad ng walang katapusang scroll sa social media, chismis, o pag-antala sa mga gawain na dapat sanang natapos na. Kapag hindi mo pinapahalagahan ang oras mo, parang tinatanggihan mo rin ang mga oportunidad na dapat ay para sa iyo. Ang oras ay mas mahalaga pa sa pera dahil ang perang nawala pwede pang kitain ulit. Pero ang oras na lumipas, hindi na maibabalik kailanman. Ang mga taong umaasenso ng tahimik ay nauunawaan ito, kaya iniingatan nila ang bawat oras nila. Hindi sila basta-basta pumapayag sa mga bagay na magpapabagal sa kanila. Pinipili nila ang tamang kausap, tamang gawain at tamang direksyon. Dapat mong tanungin ang sarili mo kung ano ang inuubos ng oras mo araw-araw. Kung hindi ito nagdadagdag ng halaga sa buhay mo, Dapat ka nang huminto at magbago. Maraming Pilipino ang nahuhulog sa trap na mas inuna ang aliw kaysa pag-unlad, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit taon-taon ay pareho lang ang takbo ng kanilang buhay. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pagkilala kung saan napupunta ang oras mo at kung dapat mo ba itong ituloy o hindi. Kapag natutunan mong respetuhin ang oras mo, nagiging malinaw kung ano ang dapat mong unahin. Dahil dito mas nagiging productive ka at mas bumibilis ang pag-unlad mo kumpara sa mga taong kinakain ng mga bagay na walang direksyon. Hindi lang ito tungkol sa pagiging busy, kundi tungkol sa pagiging intentional sa bawat oras na ginugugol mo. Sa huli, ang taong marunong gumamit ng oras ay nagiging magnet ng oportunidad. Nagiging mas mapagpasya, mas malinaw ang isip at mas handa sa mga dumadating na tsansa sa buhay. Tandaan na ang oras ang pinakamalaking kapital ng isang taong naghahangad umangat. Kapag marunong kang humawak nito, mas lalo kang nagiging handa para sa tagumpay na matagal mo nang hinahanap. Ugali number 3, pag-iipon at pag-budget ng may matibay na sistema. Maraming Pilipino ang gustong yumaman, pero iilan lang ang may malinaw na sistema sa pag-iipon at pag-budget. Hindi sapat ang basta nagtatabi ka lang ng pera kapag may natira. Ang tunay na nag-iipon ay inuuna ang pagtatabing ito bago pa man gumastos. Ito ang mindset na nagbubukas ng pinto para sa financial stability at long-term growth. Ang taong may malinaw na sistema ay hindi basta-basta natitinag ng krisis dahil alam niya kung saan napupunta ang bawat sentimo. Ang pinakamalaking problema ay hindi kakulangan sa kita, kundi kakulangan sa tamang paghawak ng pera. Maraming kumikita ng maayos, pero wala pa ring naipon dahil walang direksyon ang paggastos. Kapag wala kang malinaw na plano, sasayaw lang ang pera mo papalayo sa iyo. Pero kapag marunong kang gumawa at sumunod sa budget, nagsisimula kang magkaroon ng kontrol sa buhay mo sa halip na pera ang kumukontrol sa iyo. Para sa maraming Pilipino, mahirap mag-budget dahil maraming temptasyon at madali tayong makumbinsi ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Pero dito pumapasok ang totoong disiplina. Ang bawat bilin na hindi kailangan ay pera na dapat sana ay napunta sa kinabukasan mo. Ang bawat gastusin na hindi pinag-isipan ay isa ring hakbang palayo sa pagyaman. Kapag meron kang sistema, nagiging malinaw ang prioritization mo. Mas inuuna mo ang kailangan kaysa gusto. Mas nabibigyang pansin mo ang mas importanteng gastos tulad ng emergency fund, utang, at pangmahabang panahon na investment kumpara sa mga bagay na panandaliang aliw lang. Hindi mo kailangang maging financial expert para gawin ito. Ang kailangan mo lang ay consistency at malinaw na layunin. Sa bandang huli, ang pag-iipon at pag-budget ay hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol sa pagbuo ng ugaling responsable at handa para sa mas malaking oportunidad. Ang taong marunong humawak ng maliit na halaga ay siya ring kayang humawak ng malaki. At kapag kaya mong hawakan ang malaki, mas malaki rin ang tsansang dumating sa iyo ang magandang buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ugali number 4. Pagtututo kahit walang nagtuturo. Maraming Pilipino ang naghihintay na turuan bago kumilos. Umaasa sa boss, sa teacher, sa kaibigan, o sa kahit sinong mas marunong na magsasabi kung ano ang susunod na gagawin. Pero ang mga taong tunay na umaasenso ay may ugali na maghanap at mag-aral ng kusa. Hindi nila hinihintay ang tamang oras o tamang tao. Ang ginagawa nila ay aktibong paghahanap ng kaalaman para mas gumaling at mas maging handa sa mga oportunidad. Ang problema sa karamihan ay takot silang magkamali, kaya ayaw nilang gumawa hanggat walang nagtuturo ng eksakto kung paano. Pero ang pagyaman ay hindi para sa taong takot mag-eksperimento. Ang pagyaman ay para sa taong handang matuto sa sarili niyang pagsisikap. Sa panahon ngayon, napakaraming libreng paraan para matuto. Nariyan ang mga libro, videos, online classes, podcasts at mentors sa paligid. Ang tanong ay kung ginagamit mo ba ito. Kapag natutunan mong hanapin ang sagot, nang hindi umaasa sa iba, mas bibilis ang pag-angat mo. Hindi ka na mahihinto kapag walang gumagabay. Hindi ka na maapektuhan kapag walang sumusuporta. At higit sa lahat, nagiging madali para sa iyo ang umangat dahil unahan mo pang hinahanap ang mga kaalamang makakapagpalakas sa iyo bago mo pa sila kailanganin. Ang ugaling ito ay nagdadala rin ng malaking confidence. Kapag may alam ka, mas kampante kang humarap sa trabaho, negosyo, o kahit sa simpleng desisyon sa buhay. Hindi ka na basta-basta natitinag dahil alam mong kaya mong maghanap ng solusyon. Nagiging mas independent ka at mas handa sa mga hamon na darating. Ang taong handang matuto ng kusa ay nagiging taong mahirap tapatan. Hindi sila naabutan ng iba dahil lagi silang nauuna sa kaalaman. Ito ang ugali na tila simple pero napakalakas ng epekto sa financial growth at personal na pag-unlad. Kapag kaya mong palawakin ang sarili mong kaalaman nang walang naghihikayat, mas bibilis ang pagyaman mo sa paraang hindi mo inaasahan. Ugali number 5. Pag-iwas sa mga taong puro hila pababa. Maraming Pilipino ang hindi umaasenso, hindi dahil kulang sila sa talento, kundi dahil napapalibutan sila ng mga taong umaubos sa kanilang enerhiya at pag-asa. May mga kaibigan na puro reklamo, may mga kamag-anak na puro panghila pababa, at may mga kakilala na masaya kapag hindi ka umaangat. Kung hindi mo kayang bantayan ang sarili mo sa ganitong klaseng mga tao, mabilis nilang sisirain ang mindset mo at tuluyan kang mawawalan ng direksyon. Ang tagumpay ay mas madaling maabot kapag kasama mo ang mga taong naniniwala sa iyo at tumutulak pataas. Ang masakit na katotohanan ay hindi lahat ng tao sa paligid mo ay gusto kang umangat. May ilan na mas komportable kapag pantay-pantay kayo sa kahirapan kaysa sa makita kang mas umaasenso kaysa sa kanila. Kaya mahalagang marunong kang pumili ng mga taong iniaalok mo ng oras at tiwala. Kapag mali ang kasama mo, masisira ang momentum mo. Kapag tama ang kasama mo, mas bibilis ang pag-usad mo. Ang pag-iwas sa toxic na tao ay hindi kawalan ng pagmamahal kundi isang uri ng pagprotekta sa sarili. Hindi mo kailangan makipag-away. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Ang kailangan mo lang ay unti-unting iwasan ang mga taong walang mabuting nadudulot sa iyo. Kapag binawasan mo ang ingay ng mga taong negatibo, mas nagiging malinaw ang isip mo at mas tumataas ang energy mo para sa mga mas mahahalagang bagay. Kapag napapalibutan ka ng positibo at goal-oriented na mga tao, nag-iiba ang pananaw mo, nag-iiba ang takbo ng isip mo, at nag-iiba ang kalidad ng mga desisyong ginagawa mo. Natututo kang mangarap ng mas malaki dahil nakikita mo na posible pala. Natututo kang kumilos ng mas matapang dahil may mga taong nagbibigay ng inspirasyon. Ito ang uri ng environment na nagpapayaman sa isip bago pa man sa bulsa. Ang pag-unlad ay hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol sa mga taong nasa paligid mo. Ang magandang ugali ay nabubuo sa tamang environment, at ang tamang environment ay hindi nagmumula sa mga taong puro hatak pababa. Kapag natutunan mong piliin kung sino ang dapat mong pakinggan, mas magiging madali para sa iyo ang tumuon sa sarili mong pag-asenso. At dito magsisimula ang mas mabilis at mas malinaw na pagyaman sa buhay. Ugali number 6, pagkakaroon ng mahabang pasensya sa progreso. Isa sa pinakamahirap pero pinakamakapangyarihang ugali na madalas hindi nagagawa ng maraming Pilipino ay ang pagkakaroon ng mahabang pasensya sa pag-unlad. Sa panahon ngayon na lahat ay mabilis at instant, marami ang nag-iisip na ang tagumpay ay dapat mangyari agad. Kapag hindi nila nakita ang resulta sa loob ng ilang linggo o ilang buwan, agad silang sumusuko. Pero ang mga taong tunay na yumayaman ay nauunawaan na ang pag-asenso ay mabagal, mahirap, minsan nakakainip, pero laging sulit. May mga araw na parang walang nangyayari, kahit ginagawa mo naman ang tama. May mga gabi na mapapatanong ka kung may patutunguhan ba ang mga sakripisyo mo. Natural lang yan. Pero dito, sinusukat ang tunay na lakas ng loob. Ang taong may pasensya ay alam na ang progreso ay hindi laging nakikita sa labas. Minsan nasa loob ito, nasa mindset, nasa disiplina, at nasa mga maliliit na inaayos mo sa sarili mo. Ang problema sa marami ay gusto nila ng malaking resulta pero ayaw nila ng mahabang proseso. Kaya nabibigo sila bago pa man sila makarating sa puntong magsisimula na sana silang umangat. Ang pasensya ay hindi passive na paghihintay, ito ay aktibong pagtitiwala sa proseso habang tuloy-tuloy mong ginagawa ang mga bagay na kailangan mong gawin kahit walang pumupuri at kahit walang nakakakita. Kapag natutunan mong maging matiisin, mas nagiging malinaw ang pag-iisip mo. Hindi ka madaling dalawin ng pagdududa, hindi ka madaling lamunin ng pressure, at higit sa lahat, mas nagiging steady ka sa pag-abot ng mga pangarap mo. Ha? Hindi ka nauubusan ng energy dahil alam mong ang tunay na resulta ay dumarating sa mga taong hindi sumusuko sa gitna ng hirap. Ang pasensya ay hindi lang mabuting ugali, kundi isang uri ng yaman. Kapag kaya mong maghintay at kaya mong magpatuloy, kahit mabagal ang progreso, mas nagiging matibay ka kaysa sa iba. Ito ang mindset na nagpapayaman dahil hindi ka umaasa sa swerte, kundi sa tiwala na ang bawat araw na ginagawa mo ang tama ay isang hakbang palapit sa buhay na gusto mo. Ang taong may mahabang pasensya ay laging nauuna sa taong mabilis sumuko. Ugali number 7, pagiging mapagpakumbaba at bukas sa payo. Isa sa pinakamahalagang ugali na madalas nakakaligtaan ng maraming Pilipino ay ang pagiging mapagpakumbaba at bukas sa payo. Maraming tao ang iniisip na alam na nila ang lahat o ayaw nilang tanggapin ang opinyon ng iba dahil sa pride o takot na magmukhang mahina. Pero ang tunay na umaasenso ay marunong makinig sa mga taong may karanasan, may alam at may magandang intensyon. Ang pagbubukas ng sarili sa tamang payo ay nagdadala ng direksyon at kalinawan sa mga desisyon sa buhay. Kapag mapagpakumbaba ka, mas madali mong natutukoy kung saan ka nagkukulang at kung ano ang dapat mong pagbutihin. Hindi mo iniisip ang ego mo kundi ang resulta at ang tamang hakbang para umasenso. Sa halip na ipilit ang sariling opinyon sa lahat ng pagkakataon, natututo kang pumili kung alin ang makakatulong sa iyo at alin ang hindi. Ang ganitong ugali ay nagiging sandata mo laban sa pagkakamali at pag-aaksaya ng oras. Maraming Pilipino ang nahihirapan sa pagbibigay at pagtanggap ng payo dahil naiisip nilang panghuhusga ito o panlalait. Pero ang bukas na pag-iisip ay hindi ibig sabihin na sunod-sunuran ka sa lahat. Ito ay kakayahang tanggapin ang impormasyon at suriin kung paano ito makakatulong sa iyo. Kapag kaya mong i-filter ang payo at gamitin ang tama, mas mabilis at mas epektibo ang pag-abot mo sa mga pangarap mo. Ang kababaang loob ay nagdudulot rin ng magandang reputasyon. Kapag nakikita ng iba na kaya mong makinig at mag-adjust sa makabuluhang suhestyon, mas marami ang gustong tumulong sa iyo. Nariyan ang mentorship, mga kaibigan, at kasamahan na nagbibigay ng pagkakataon at suporta na hindi mo makukuha kung sarado ang isip mo at puno ng pride. Ang pagiging mapagpakumbaba at bukas sa payo ay hindi kahinaan kundi kalakasan. Ito ang ugali na nagbubukas ng pinto sa mas maraming oportunidad, mas malinaw na direksyon, at mas mabilis na pag-unlad. Ang taong handang makinig at mag-adjust sa tamang paraan ay laging mas handa para sa tunay na yaman at tagumpay sa buhay.
Ugali number 8. Pagkilos ng may pananagutan at konsistensya. Ang huling ugali na kayang magdala sa iyo sa tunay na yaman ay ang pagkilos ng may pananagutan at konsistensya. Maraming Pilipino ang may pangarap, pero kulang sa disiplina at pananagutan sa sariling desisyon. Ang mga taong tunay na umaasenso ay hindi nagkukubli sa kanilang pagkakamali, hindi nag-aalangan sa pagtanggap ng responsibilidad at laging ginagawa ang tama kahit walang nakatingin. Ang ganitong ugali ay bumubuo ng tiwala, respeto at kredibilidad na hindi kayang bilhin ng pera. Kapag natutunan mong maging responsable sa bawat kilos at desisyon mo, mas nagiging malinaw ang direksyon ng buhay mo. Hindi ka na basta nadadala ng emosyon o kapritso. Nakikita mo ang epekto ng bawat aksyon mo at natututo kang gumawa ng mas maayos na plano para maiwasan ang pagkakamali. Ang konsistensya sa tamang kilos ay parang pag-iipon ng maliit na yaman araw-araw na sa huli ay nagiging malaking puhunan ng tagumpay. Maraming Pilipino ang pabago-bago sa ginagawa. Depende sa mood o sa kung sino ang kasama. Ito ang dahilan kung bakit maraming plano ang nauurong o nabibigo. Pero kapag may pananagutan at konsistensya sa ginagawa, kahit maliit ang hakbang, ay tuloy-tuloy ang progreso. Mas nagiging solid ang pundasyon ng buhay mo at mas nagiging madali ang pag-abot sa pangarap. Ang pagkilos ng may pananagutan ay nagdadala rin ng respeto mula sa ibang tao. Kapag nakikita ng iba na kaya mong harapin ang resulta ng iyong gawa, nagiging inspirasyon ka at mas maraming tao ang handang tumulong sa iyo. Mas nagiging malinaw ang network at oportunidad na dumating sa buhay mo dahil nakikita ng iba na maaasahan ka at may integridad. Sa huli, ang kombinasyon ng pananagutan at konsistensya ay susi sa tunay na pagyaman. Hindi ito nakikita sa biglaang swerte, kundi sa araw-araw na tamang desisyon at patuloy na pagsisikap. Kapag nasanay kang kumilos ng may responsibilidad at consistency, mas magiging matatag ang iyong landas tungo sa buhay na puno ng oportunidad, progreso at tunay na tagumpay. Alam mo ba na ang yaman at tagumpay na matagal mo nang hinahangad ay mas malapit sa iyo kaysa sa iniisip mo? Hindi ito basta swerte o milagro, kundi bunga ng mga simpleng ugali at tamang disiplina na handa mo nang simulan ngayon. Ang bawat isa sa walong ugaling tinalakay natin ay parang susi na pwedeng magbukas ng pinto sa mas magandang buhay at mas malinaw na direksyon. Ang tanong ngayon ay handa ka na bang gamitin ang mga susi na ito at simulan ang pagbabago sa buhay mo? Hindi sapat na alam lang natin kung ano ang tama at makakapagpayaman sa atin. Kailangan natin itong isabuhay araw-araw, kahit sa maliliit na bagay.
Dahil dito nagmumula ang totoong pag-unlad. Ang disiplina sa maliit, pagpapahalaga sa oras, matalinong pag-iipon at pag-budget, pagiging bukas sa kaalaman at payo, pagpili ng tamang kasama, pagkakaroon ng pasensya at pagiging responsable at consistent ay mga hakbang na kapag ginawa mo ng tuloy-tuloy ay magdadala sa iyo sa direksyon ng tunay na tagumpay. Minsan nakakalimutan natin na ang yaman ay hindi lang pera, kundi mindset at ugali. Kapag ang isip mo at kilos mo ay naka-align sa mga prinsipyong ito, mas madali mong naaabot ang mga pangarap mo. Ang bawat hakbang na tama at bawat desisyon na may konsistensya ay parang investment na patuloy na dumadami at bumabalik sa iyo ng mas malaki sa oras na darating. Ngayon ang pagkakataon na simulan ng pagbabago ay nasa kamay mo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na walang ginawa para sa mas magandang kinabukasan mo. Ang tagumpay ay hindi nangyayari sa isang gabi. Ito ay bunga ng araw-araw na tamang aksyon at tamang mindset. Kung sisimulan mo ang mga simpleng ugali na ito ngayon, mas mabilis kang makarating sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na baguhin ang direksyon ng buhay mo at magsimulang umasenso ng tahimik ngunit siguradong sigurado. Ang yaman at tagumpay ay naghihintay sa iyo basta handa kang kumilos at magpatuloy araw-araw.